Mga papi, tara, kain tayo. At dito nga pala kami kakain sa Wow Cow, Moa Seaside mga papi. Alam nyo mga papi, kaya kami napunta dito, bigo kami sa pagkuha ng sasakyan ko na Staria. Kaya yun, naghanap na lang kami ng mga kainan na mahilab-hilab. Dapat talaga sa Vikings kami kakain, kaya lang medyo malas talaga sa araw na to. Ang haba ng pila, pang-anim pa kami sa huli. Parang di namin kakayanin maghintay pa. Kaya ayun, hanap-hanap, kaya kami napunta kay Wow Cow. Ito nga pala mga papi, kasama namin si Ricky, Ronaldo, Ricardo, pero di ko alam <laughs> kung ano talaga pangalan niya.
Ricky! Si Ricky.
Ito na mga papi, dumating na yung mga side dishes. Sa sobrang gutom ng mga kasama ko, tinitira na nila. Ayan, tingnan mo si Aisa, nakatingin na sa sabaw. Ito na nga, dumating na mga papi, yung mga kagamitan para makakain na kami. Inuna yung lettuce, pero nakita mo si Ricardo, masama tingin doon sa nagsiserve. Ewan ko ba kung bakit gano'n ang tingin niya, mukhang type niya. Ito pa mga papi, dumating na yung mga pork at meat, kaya talagang natatakam na kami para kumain. Di ko nga alam kung makakain pa kami ng mga meat dito mga papi. Sa sobrang gutom kasi namin kanina, naubos na namin yung mga side dishes. Ayun, nabusog tuloy kami. Lintsak talaga tong si Ricardo makatingin. Type yata si ating nagluluto. Kala ko malas kami ngayong araw na to mga papi. Pero buenas pala, may tagaluto kami. Kaya tuwang-tuwa ako. Yan ang pinapangarap ko sa buong buhay ko, ang kumain ng may tagaluto. Nakakangawit din kaya magbiling-biling-biling-biling. Eto naman si Kulas, panay ang sandok ng sabaw, kala mo mauubusan. Ayan, tingnan mo. Eto naman si Aisa, panay ang turo, kala mo manager. Alam niyo ba kung kay nino kamayan? Kay Kulas na naman, alang lubay talaga sa kasasandok. Eto na nga yung mga hipon at ito ang inaabangan nila Aisa at Jeline. Eto naman si Papi Marlon, tahimik lang yan pero alam ko may iniisip na naman kagaguhan niya na gagawin pamaya-maya. Ang kagandahan dito mga papi, may kumakanta kaya talaga marerelax kayo habang kumakain kayo dito. At ito na nga mga papi ang ending, bayaran time, bayaran na na walang lamangan pero madalas ako ang nanlalamang.
Oo.